Meron dyan, huwag mo na.
Gamot pala to para sa lahat.
Oo.
Paano ang proseso niyan?
Hindi, laga nyo lang ho.
Ilalaga.
Bibiyakin, bibiyakin nyo po siya kung gaano karami.
Eh, mabisa pala to mga boss oh. singkwenta lang oh.
Oo, mabisa yan, yan oh. Maganda pa yan. Pag ganito, yan, fresh na fresh yan.
Pag uh, medyo basa-basa pa, no?
Oo, oo. Ganyan kapula dapat.
Ito, bumili ako kanina nito mga boss. twenty lang isa nito.
twenty yan isa. Ito, thirty-five. Tapos itong nakako, medyo ma...
Okay naman, organic eh.
Oo, organic yan sir. Puro dahon talaga.
Kes, kesa magyosi, di ba?
Mm.
Tsaka mas mura, eh. thirty-five lang to, di ba?
Oo sir, isang pa na yan. Isang palapa na ng dahon yan.
Matagal na yan, maabot na sa akin ano yan, two weeks. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Lunes, June twenty-four. Nandito tayo ngayon sa Quiapo. Naghahanap ako ng Lomboy eh. May nakapagsabi sa akin meron daw dito eh. Wala na kasi ako nung ano, yung dahon ng duhat. Tingin tayo dito sa Quiapo.
Meron dyan, huwag mo na.
Gamot pala to para sa lahat.
Oo.
Paano ang proseso niyan?
Hindi, laga nyo lang ho.
Ilalaga.
Bibiyakin, bibiyakin nyo po siya kung gaano karami.
Eh si Kuya, ang daming binili oh.
Sampuan. Eh boss.
Bali, an anong pinakatawag dyan?
Alingatong. O, ugat ng alingatong.
Alingatong. Ilalaga mga isang oras.
Hindi. Mga twenty to thirty minutes lang, depende sa dami ng one mo. Pero kung maganda, tulad nito, kung isang maramihan siya, isang buhos, isang kuwan na siya na biniyak-biyak mo siya, tapos, tawag nito, tapos ilalaga mo siya, mas maganda. Kasi, ah, mas marami yung katas na pupunta. O, ito, pero wag mo siyang itatapon.
Oo, yung katas yung pwede pa.
Oo, pwede mo pa siyang ilaga ulit hanggang sa may katas pa.
Ilaga. Magkano isang tali?
singkwenta lang.
singkwenta.
Oo. Marami na nagamot niyan. Kahit i-search nyo dyan sa kawan. Oo, oo,
Eh, mabisa pala to mga boss oh. singkwenta lang oh.
oo, mabisa yan, yan oh. Maganda pa yan. Pag ganito, yan, fresh na fresh yan.
Pag uh, medyo basa-basa pa, no?
Oo, oo. Ganyan kapula dapat. Mm.
Eh, yung ganito kalaki magkano?
Ganun din yan, singkwenta.
Ah, singkwenta.
Oo. Yung iba kasi na gaganyan, nahanginan kasi yan. Pero pag tumagal, napapansin nyo, nagkakaroon ng biyak-biyak yan. Wala na ganong one yun. Kasi nagkakaroon ng bukbuk yung loob.
Ilan?
Ito naman,
three, four,
Sa Pangko. Sa Pang.
sa pangko ang tawag dito.
seven, eight,
Sibukaw.
Sibukaw.
nine, ten.
Nilalaga rin to.
eleven na yan.
Nilalaga din po yan.
Gamot yan sa ano, sa low blood.
Sa mga dugo.
Bigyan mo na isa.
Sa low blood.
Magkano ba yan? Bigyan mo.
fifty rin to.
Okay ba eh?
Sandaan.
Ah, mas mataas to. one hundred to.
Mas mataas siya kasi mas may puhunan siya eh.
Oh, doble na lang plastic.
Oo.
Puno niyan, matinik.
Mahirap gawin.
Ganito talaga kulay niya, no?
Opo.
Para siyang orange.
Kailangan ko lang.
Dalawa kulay, tatlo kulay niyan.
Pula po yan, hindi yan orange.
Anong kulay?
Pula.
Pula.
Tatlong klase kasi yan, sir.
Dapat kung...
Tatlo yan, may orange, may dilaw, may pula.
Pero maganda ang pula.
Pula maganda.
Mm, para sa mga dugo.
Yan, orange yan, pangalawang kulay.
Anemic, kung anemic kayo, maganda yan.
Yan, tignan na lang natin yung mga paninda dito sa Quiapo, mga boss.
Oo, babalik po kayo.
Ito yung hinahanap ko. Dahon ng duhat. Kaya lang, wala silang tinitindang nakaikot na, nakarolyo na.
Agad pa lang, lang, may ginagawa na.
Ito, bumili ako kanina nito mga boss. twenty lang isa nito.
twenty yan isa. Ito, thirty-five. Tapos ito nakako, medyo ma... Ito kasi medyo may pagkalam.
Bale, ito yung tabako eh.
Hmm?
Helba Buena.
Herba buena.
Ito, meron pa ako nito sa bahay. Tapos ang kailangan ko, itong pinakaano niya, balot.
Alam mo yung herba buena?
Kaya lang nga, wala silang binebenta yung ano, nakabalot na yung sasalpak mo na lang to.
Wala ate, wala.
Mahirap din kasi gawin to eh. Bibilog mo pa yan eh. Tsaka patutuyuin pa.
Maliliit lang ang dahon ng herba buena.
Minsan kasi nakakaumay din yung vape, kaya hinahanap ko pa rin to. Eh simula nung natikman ko
Herba buena.
Wala, wala dyan pa.
to, okay naman, organic eh.
Oo, organic yan sir. Puro dahon talaga.
Kes, kesa magyosi, di ba?
Hmm.
Tsaka mas mura, eh. thirty-five lang to, di ba?
Oo sir, isang pa na yan. Isang palapa na ng dahon yan.
Matagal na yan, maabot na sa akin ano yan, two weeks.
Eh baka ito ginagamit ng panganga eh.
Ayan.
Oo. Ayun no, di ako tatanggi dyan.
Ayan si nanay, oh, kakain na si nanay. Siya yung nakausap ko kanina eh.
Ano yan yung natong ko, binili na lahat. Binili na.
Ito iba ginamit na pambalot eh, malambot eh. Dahil mga ano, may oregano pa oh. Ito, sakto to. Sa mga may ubo. Ako, kakagaling ko lang mga boss, kaya medyo matagal lang hindi nakapag-vlog, inubo ko sa kasipon. Ngayon nga, medyo ano pa eh, masama pa pakiramdam ko eh. Kaya lang sabi ko, kailangan ko na mag-vlog, matagal na ako walang upload. nine days na ata.
Si Nanay Malu pala may-ari nito, no?
Gulaman.
Okay. Kakain lang siya. Mamaya na natin istorbohin. Nanay Malu, mukhang bagong ligo yan tuta nyo ah. Giniginaw pa. <laughs> Ang bait, no?
Ay, lasa niyan. Ba't kulay ganyan?
Ayun na, bablog na dali.
Green gulaman.
Doon sa herbal nyo.
Nay, dalawa, Nay.
Uuwi na kami.
Papanoorin na lang kita.
Panoorin mo mamaya sa sa ano.
<laughs> Uwi na sila eh.
Nay, dalawa mo.
Ah, magtatambay ako dito sa'yo, alam
Motor pa kami. Si ano,
Si ano,
mo na.
nasa na ba yun?
si King.
Ang galing oh.
Yan, magaling yan magbukeke eh.
Ang bigat pala na ito.
Yung kausap mo kuya kanina.
Pangontra ba pangkalahatan yan?
Magkano yung ganito, Nay?
Ito, sandaan sa ganito.
Isang piraso lang, sandaan.
Yung maliit, singkwenta.
Pagka maliit, singkwenta. Ang galing, para itlog oh.
Kami na eh.
Lan, nalingatong mo sa Merkules, Nay.
Oy, dahon.
Ilang sambong?
singkwenta.
Kwenta, Gilbano.
Alingatong.
Ganun din, singkwenta din.
Kwenta, alingatong, twenty.
Ah, kayo yung nag-harvest sa ano?
Dalawang daan?
Sa Akle.
Oh, kami po yung nagbabagsak.
Dalawang daang piso.
Ah, gano'n. Bali, karamihan dito galing Akle.
Hindi po. Iba-ibang lugar.
Lahat, puro Bulacan.
Puro Bulacan.
Pero Bulacan din.
Oh, Akle, alam ko yun eh.
Sa ano ba? Bulacan sa
Ah, D R T.
Ito, ganun din.
Garay.
Garay.
Sa Garay.
Mga garay.
Ay, ito, meron sa Garay ito?
Oo, marami na ito. Ako sa ako meron na ito.
Sa lahat ng lugar, sir, meron talaga yan.
Kami nagdadala na ito.
Ah, ayos ah.
Mga nakamotor lang kami.
Kayo nagbabagsak kay Nanay Malu.
Lahat dito sa Quiapo kami nagbabagsak.
Marami po nagbabagsak kay nanay. Sana all.
Yan, mga ligaw sa gubat lang yan.
Nay, uwi na kami.
Ligaw sa gubat, ano?
Oo, sa gubat kasi doon lahat kasi yung mga herbal tumutubo.
Sa mga gubat kinukuha.
Mga ibon, wala kayo nakakuha ibon doon.
Maraming ibon doon. Ang problema hindi namin pinapakialaman kasi mga, mga ano sila, mga danger species sila.
Ah, bawal eh, no? Oo, pero marami. May unggoy pa nga doon eh, no?
Marami, marami. Puting unggoy. Tapos may mga, tawag nito, yung squirrel yata yun.
Oh, yung mga dumagat, no? Di ba nag-aalaga ng unggoy?
Oo.
Maraming ita yan. Diyan ka makakita sa mga bundok talaga.
Mga, lalo na sa Biak na Bato, doon talaga napakarami.
Oo. Biyak na ba to San Miguel, no?
Oo, San Miguel, Biak.
Sige, upauwi na ata kayo, eh, no?
Oh,
Ingat kayo, ha.
Sige po, salamat
Salamat.
Asa na si ano?
po.
Si King, tawagin mo nga.
next time na lang pagka ano,
Oo.
Sige, Nay, uwi na kami, Nay.
Tignan natin yung mga paninda ni Nanay Malu, no? Nanay Malu, tapos ka na ba kumain?
Hindi pa.
O, sige, kain ka muna. Baka, ma baka matumba tong ano mo.
Ayun na, sige.
Lumin mo. Marami nagtitinda dito, mga boss. Tabi-tabi sila dito.
Oh, dyan yung muna lagay yan. Doon, oh, sa ibabaw.
Ito yung tuta ni Nanay Malu. Ang busog na busog to na ah.
Sige, ano ko.
Kala kayo ni Nanay Malu. Anong pangalan, sir?
King.
Si King na lang mag-a-assist sa atin, no? Kuya King, ano ba yung mga madalas binibili sa inyo?
Ah, madalas. Ang madalas talaga namin yung mga ganito. Sa moring dahon.
Dahon. Sa dahon tayo.
Pang herbal, oo. Ang madalas kasi dito, yung ginagamit tulad nito, tsaka nito. Et, eto, apo, ginagamit yan sa mga sugat, sa panligo na, panligo, tsaka yung sa mga, mga bagong panganak.
Ito dahon ng bayabas to, di ba? Oo, mga kate-kate. Ilalaga lang rin to, no?
Oo, laga lang din yan. Siniset natin yan sa, like example, sa mga bagong panganak, kailangan yung pitong klaseng dahon yan. Na tinatawag natin pito-pito. May iba-ibang klase kasi yan. Pag sinama-sama mo siya, kasi yung, yun ang kailangan ng kuwan, sa, like example, sa mga bagong panganak, mayroong pitong klase ng dahon yan na pagsasama.
Hindi isang klaseng dahon lang ng bayabas.
Oo. Hindi, pwede naman siya, pero yung panghugas lang sa, mm, mm.
Mas maganda kung pito. Itong klase. Sa mga bagong tuli, pwede rin to.
Oo, pwede ito. Panghugasan mo lang, yung malig, dapat yung maligamgam. Oo.
Uh, alam ko nga eh, yung dati, yung aso ko may mga parang kate-kate.
Oo, kati-kati. Pero yung sa mga ganong aso, kuan, ito, sa aso.
Kumuha ko nito eh. Ano yan?
Ah, Acapulco.
Madre?
Acapulco tawag ko. Maganda to gamitin sa mga pangangati ng aso.
Kala ko madre de cacao eh. Yan ang mabisa.
Oo.
Magkano naman yan?
twenty lang isang bugkos, isang tali.
Isang tali twenty lang.
Oo.
Eh sa bayabas mo?
twenty lang din.
twenty lang rin.
Oo.
Yan pala yung mabenta dito, no?
Mm. Ito, sa oregano. Medyo ubo, tsaka yung nahihirapan sa may sa lalamunan.
Oregano yan sa mga may ubo. Pwede yan. twenty lang rin yan.
Oh, twenty lang din yan. Tapos ito, sa mga milagros, hinahanap to ng mga matatanda pag uh, pang mm.
Milagros tawag dyan. Nialaga rin yan.
Oh, nilalaga din yan. Yung iba naman nito, yung di ba mainit na yung tubig, tapos ginagawa na lang, nilalagay na lang sila. Parang ginagawa lang ng tsaa.
Oo.
Oh, tapos ito, para sa mga U T I.
U T I.
Oh, mahogany kung tawagin.
Mahogany.
Oo.
Ilalaga rin to.
Hindi na. Babalatan mo lang siya, tapos kakainin. Mapait ng konti yan.
Para sa mga may U T I ito.
Mm. Mm.
Mabisa daw to.
Mm. Tabako.
Ito tabako.
Oo. Ito, hinahanap yan sa mga nagnganganga.
Hmm.
Is- isang set yan. May buyo. Dahon ng buyo. Tapos yung apog, yung kulay puti. Tapos yung bunga. Isang set nila yan ginagamit. Nandun sa ilalim. Hindi makita.
Tapos itong dahon ng duhat, twenty-five lang to.
No duhat. Oh, twenty-five lang yan. Mura lang yan.
Kaya lang patutuyuin pa, no?
Oo, totoo lang yan. Depende kung sa kanyo, kung ibang hindi, ibang ah, ibang paggamit. Kasi ito ginagamit tulad niyo, sinabi niyo sa ibabalot pa.
Ibabalot ko to eh. Bali ito yung palaman.
Mm. Yan ang din yun ang panlabas.
Oo.
Ito nasa loob kasi ito eh. Kaya kailangan mo mapatuyuin.
Hmm.
Iba kasi nito hinahanap din to. Pa, yung, pero yung matuyo na. Iba kasi ito ginagamit din niya sa tawag na ito, yung nahirapan ka sa pag-ihi din. Pag, mm,
Ah, pwede rin. Ang dami pala siyang gamot, no?
mm. Ito, ito, may mga gamot din kami, mga ano, gamot sa binat, gamot sa ano.
Magkano to?
Yan. Ito, twenty lang din yan.
twenty lang rin.
Oh, yan.
Ito naman mga to, para saan to?
Yan, sagupaypay kung tawagin.
Kupaypay.
Sagupaypay.
Sagupaypay.
Oo, pampaswerte yan. Pwede nyo ilagay sa tindahan, sa altar, kung may negosyo kayo.
Kala ko perch eh.
Hindi. Eh, sasabit nyo lang siya. Parang pang, ika nga pa yung tinatawag natin na pampalapit ng mga tao. Mm, pampaswerte kung tawagin.
Pampaswerte, no? Magkano naman isang ganito?
Ayan, sang, ito, fifty lang ito. Oh, tapos yung may mga maliliit din, fifty lang.
fifty lang.
Pag ganito, mga two hundred po yan.
Kapag ma- medyo malaki, two hundred na.
Uh, oo.
Tulad nito.
Mahirap kasi yan eh. Mahirap lutuin yan. Inaabot mga tatlo hanggang apat na oras.
Ah, matagal, ano?
Hmm. Mahirap balatan din yan.
Tapos may mga anting-anting din kayo, eh, no?
Ang meron lang kami kung mga pangontra, pandakaki, ito, tsaka dignum. Mga dignum. Ano, yung mga dignum na yan. Tsaka ito yung mga pangontra namin, yung mga pandakaki, ganyan, ganyan. Oo, tawag.
Pandakaki tawag.
Sa mga, ito, sa ito, fifty lang.
Magkakano naman dyan? Ito, fifty.
Oo, ito, fifty, ah, ito, thirty-five lang yan. Eh tapos ito, kung sa mga relasyon, sa mga mahilig sa mga wan, ito, gumamela. Maganda, oh.
Gumamela.
Tapos meron din tayo sa mga ten elements kung tawagin.
ten elements.
Oo. Ito, ginagamit din yan sa mga masasamang espiritu, pangiwas.
Ang iwas sa masamang espiritu, no?
Tsaka ito naman, pwede yan pantaboy din to, buto ng sinukuan. Mm, tsaka mas maganda, oh, pang depensa din to, kasi may, may Saint Benedict.
Ang taboy.
Oo, yan na.
Saint Benedict.
Oh, isang daan lang siya. Ito, fifty, yung wala. Mm. Tapos, meron din tayo ito, pampaswerte din siya. ten element din to na may bato umo. Mm-hmm.
Uh, pampaswerte.
Ito yung kulay puti, yung bato umo.
Ito.
Mm.
Ito mga to.
Alin? Yan, Evil Eye din yan. Pangontra din yan.
Pangontra din.
Oo. Evil Eye kung tawagin. Langis.
Evil Eye.
Oo, oh, Evil Eye. Hinahanap yan pag kuwan, may pag may mga lumalapit sa kanila, tapos parang may nasasaki daw sila na hindi nila nakikita. Yan ang madalas hinahanap nila yan.
Yan, oh. Yung iba, di ba, gawa sa tanso, yung ganito.
Eh, oh, iba. Pero ito, gawa talaga. Dignum yan.
Kahoy siya.
Oo, oh, kahoy siya. May, may, may baliktaran kami yan. Hindi ko na nakikita. May baliktaran kami yan. Ano, wala na. Naubos na ata siguro. Mm.
Naubos na.
May baliktaran yan, dalawa.
Tapos may mga langis din kayo, no?
Langis.
Ayan, no?
Langis ng nyog. Tapos, yan po. May luya din kami.
Langis ng luya.
Oh, luya. Yan oh, luya. Sa sampagita, eucalyptus, nazarene. Yan oh. Ito, maanghang ng maanghang to, yung yung pula.
Yung pula.
Oh, ganun dito, healing oil, parang paano niya, himala. Mm.
Sa amo rin ko naman nabebenta talaga yung langis ng nyug, hinahanap-hanap, tsaka luya.
Langis, langis ng nyog ang mabenta, no?
Oo. Ah, kawan, luya.
Aluya daw.
Hmm.
Ito yung nabili ko mga boss, oh. Pinatay ko lang. Mahirap kasi ubusin to eh. Sindihan ulit natin. Kaya lang lambot lang nung ano niya, no? Pinakabalot niya, no?
Iba ang pangalan pag yan. Hindi na, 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 na corona. Iba pangalan na.
Pwede tanggalin to.
Sige. Oh. Go, kabila.
Pa yan!
May ngangari sila, oh. Tuyo na siya, no?
Hindi, kahit tuyo yan, pwede yan.
Hmm.
Ano? Ang lang kailangan lang naman nila dito yung loob.
Yung loob, eh, no? Oo. Pero malalaki to, ah.
Oo, malalaki yan. Parang niyog lang siya, pero yung loob lang niya, yung parang may, kaya nga pa yung tawag doon.
Oo.
Kinak, yun ang kailangan nila pang,
Mga nga. Sa Baguio, marami nagaganyan.
ay marami. Sa mga gustong bumili po dyan, sa mga viewers natin dyan, kung gusto niyo po bumili ng mga mga kan natin, pang herbal natin na dahon, meron po tayo. Marami po tayong klase sa mga gustong rin ng mga tabako, mga iba't ibang klaseng dahon, tsaka sa mga tulad nito, sa mga ganyan mga gamot na kailangan, sa mga binat, sa lahat po ng kailangan ng sakit po, uh, meron po, marami po kami. Tsaka meron din kami sa mga pangontra, tsaka sa pangdepensa sa mga masasama nating espiritu na, na, na nakakasalamuha na hindi natin nakikita. Tsaka meron din tayo sa mga kwan din po, sa mga bata, yung mga, mga nauusog, ito po yung ginagamit natin. Tsaka may mga langis din po tayo sa mga panlalamig. Ito po yung mga panlalamig, tsaka pampaswerte din natin na tinatawag na sagupaypay. May malalaki tayo, may mga maliliit. Yan po. Uh, dito po kami matatagpuan sa may Quiapo po, malapit lang po sa simbahan po. Yun lang po, maraming salamat.
Salamat din, boss.
Salamat.
Salamat.